Ako na magbebenta nito para sa inyo. <laughs> Meron po ako mga kasama mga kapatid natin ita. Baka gusto niyo pong uh, makatulong. Bumili po kayo ng kanilang mga souvenir. May nauna na po. May nauna na. Sino nauna? At ilalagay natin sa huli. <laughs> Alokin natin ang souvenir si ma'am para sila ay, uh, ano, baka gusto nila magkaroon ng souvenir galing dito sa Zambales. Hello, magandang umaga po. Ano gusto mong i-offer sa kanila? Baka may magustuhan.
Magkano yung alkansya, kuya?
Ano, alkansya.
one hundred po, madam.
Oh, di ba? one hundred lang. Meron na kayong souvenir na alkansya.
Patingin. Ito na lang.
Ayun. O yan, nakabenta, nakabenta na tayo. Oh, salamat kay ma'am. Anong pangalan po, ma'am?
Marlene po.
Marlene. Ito si Sir si?
John, John.
Si John John. Yan. Mag-thank you kayo kay ma'am.
Sige, sige, sige. Thank you.
Thank you po.
Ingat.
Thank you, sir.
Alright, sige po.
Magandang umaga po, ma'am. Nakabili na po. Eh, mukhang marami pa kayong kailangan dito mabili. Wala na? <laughs> Sige po. Thank you. Sakay na tara. Oh, amin naman yung iba. <laughs> Magandang umaga po, sir. Nakakuha na kayo? Libre po yung nakuha nyo. Dito po, libre. <laughs> Baka, baka kayo nagsisisi. <laughs> O, kuha na. <laughs> Sige, sige, sige. Joke lang po, joke lang. Dito tayo sa tabing dagat. Baka makakabenta tayo dito. Kaso busy sila dyan. Wala silang dalang pera dyan. Walang dalang pera. Nakaka-enjoy magtinda ng souvenir dito sa ano sa Zambales. Ito yung kasama natin, no? Yan, ah. Nakabenta na tayo, di ba, isa? Hindi pala ganung biro ang magtinda nito dahil merong iba eh ayaw, ayaw talaga, hindi sila interesado. Hello. Yan, babalik na tayo doon sa <laughs> camping house. Bigo tayo, bigo. Hindi naman tayo nabigo eh, no? Lang ating mga kaibigan. Ito, bibigyan natin sila ng signature. Hindi naman tayo sikat, hindi naman tayo kilalang vlogger dahil tayo ay mapagmahal sa mga kagaya nila. Bibigyan natin sila ng signature at alam ko na masaya na nakilala nila ako at masaya ako na nakilala rin sila.
Yes. Tama, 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 tama.
Thank you, thank you. Ito na. Yan. Hindi niyo na malilimutan yan.
Oo, oh, hindi na sir. Hindi na talaga malilimutan yan. Lifetime na yan sir.
Malinaw ba yan?
Bubuksan namin yan sir.
Okay? Thank you, thank you.
Thank you, thank you sir. Thank you sir.
Hmm. Okay, ito na sa inyo. Maraming maraming salamat. Sana makabenta kayo na marami.
Sir, okay.
Hmm. Thank you, thank you.
Sir, proud to be Aeta.
Proud.